Barbie Imperial, hindi sinipot ang taping sa Batang Quiapo. Mas piniling sumama sa Italy kasama si Richard Gutierrez. Mukhang hindi na itinatago nina Richard Gutierrez at Barbie Imperial ang espesyal na relasyon nila. Ito'y matapos kumalat sa social media ang mga larawan nilang magkasama sa Rome, Italy. Nakasama raw ni Barbie si Richard sa Italy kung saan kasalukuyang nagtitaping ng kanyang pinakabagong teleseryeng Ignito, kasama sina Daniel Padilla at Ian Veneracion. Ang rumored couple ay namataan sa iba't ibang lokasyon sa Rome, particular sa isang Filipino restaurant kung saan sila nag-lunch. In fairness, obligado sina Richard at Barbie sa ilang staff sa restaurant na nag-request ng litrato kasama sila. Isang larawan ng dalawang kapamilya stars ang ipinost sa Facebook page ng Manila Restaurant na may caption na, "Thank you, Mister Richard Gutierrez and Miss Barbie Imperial for your visit and quick lunch here in Manila Restaurant." Sa ngayon, hindi pa ipinahayag sa publiko nina Richard at Barbie ang status ng kanilang relasyon. Gayunpaman, pakiramdam ng kanilang mga taga-suporta ay matagal na silang magkasama. Isang ebidensyang binanggit ay ang pagdalo ni Richard sa twenty-sixth birthday party ni Barbie kasama ang kanyang ina na si Annabel Rama. Nauna rito, nakita rin si Barbie sa burol ng sister-in-law ni Richard na si Alexa Gutierrez na yumaong asawa ng kapatid ni Richard na si Elvis Gutierrez. Nagsimula ang chismis tungkol sa kanilang relasyon noong Enero twenty twenty-four nang makita silang magkasama sa isang gastropub sa Westgate, Alabang, Muntinlupa City. Namataan din sila sa South Korea, particular sa Myeongdong area, isang kilalang shopping destination. Sinundan ito ng Instagram story mula kay Barbie sa gym kung saan nakita sa isang mirror selfie ang isang lalaki sa likod niya. Pinaniniwalaang si Richard. Samantala, ang pagpunta ni Barbie Imperial na kasama si Richard sa Italy ay isa sa naging dahilan kung bakit hindi na sumipot si Barbie Imperial sa F P J's Batang Quiapo. At ito daw ay masasabing double purpose ang ginawa ni Richard, ang magtrabaho at mamasyal na rin sa Italy kasama si Barbie. Nagulat ang mga taga-production ng Batang Quiapo kung bakit hindi nagpaalam si Barbie Imperial sa executive producer ng Batang Quiapo. Sa gayon ay may continuity pa ito. Nag-adjust tuloy ang mga kasama niya sa eksena at mga taga-production na kukunan na lang ang mga eksena kapag siya ay nakabalik na. Dapat nga kasi ay may mga taping si Barbie kamakailan, ngunit ito'y biglang nakansela dahil wala siya sa bansa. Samantala, matagal naman nang hiwalay si Richard sa kanyang asawang si Sarah Lahbati at mukhang magandang co-parenting arrangement nila para sa kanilang dalawang anak.